Okay, for the third time. Alright, magandang araw mga ka-rides. Ngayong araw pupunta tayo sa Maples River, dyan sa may Aguilar, Pangasinan. Okay, time check, 5:38 ng umaga. Alright guys, samahan niyo ako. Alright, nasa Camiling na tayo.
Okay mga ka-rides, ngayong araw pupunta tayo sa Maples River sa may Aguilar, Pangasinan. So halfway na tayo, nasa lampas na tayo ng Camiling. Nandito tayo ngayon sa San Clemente, Tarlac. Siguro mga 30 minutes na lang nandun na tayo. Tara guys, samahan niyo ako. Alright guys, no stopover muna tayo, nagpagas muna tayo. So base dito sa mapa, nasa 41 minutes pa pala yung biyahe natin papuntang Aguilar, Pangasinan o sa Maples River. Ayan. Ay, sarado po? Bakit po?
Di ba kagawad, sarado ba plus?
Okay, for the third time, sarado ang pupunta natin. Nakausap natin yung barangay official dito. Sarado daw, pansamantala. Kasi daw, meron daw aksidente doon. So pinag-uusapan pa ng local government ano yung mga safety measures bago sila ulit magbukas. So naintindihan naman natin yon. Di tayo pinayagan na makapasok kahit sinabi kong di naman tayo maliligo. Ayun, so abangan na lang natin kung kailan ulit sila magbubukas. Okay guys, so since hindi tayo nakapasok sa Maples River, pupunta natin ngayon ang Canding Falls. Nung nakaraan, nag-vlog tayo doon, sa may ano lang tayo, sa ilog. So this time sa falls naman tayo. Kaya hindi lang tayo naman natuloy ng mga time ngayon kasi bawal din maligo sa may falls. So sana pagdating natin doon, pwede na. Okay? Tara guys, let's go. Ayan, balik Tarlac ulit tayo. <laughs> Welcome Barangay Bamban. Okay. May Barangay Bamban pala dito. Alright, so mga karis, pag nakita nyo na tong ano, yung mga gulong dito sa daan, ano, ibig sabihin malapit na tayo sa ano, Canding Falls. Ngayon, ang pinakauna nating aalamin is <laughs> kung nakabukas si Canding Falls, mga guys. Okay. Hello po. Morning.
Saan po ang punta natin, sir?
Sa Canding Falls po.
May environmental fee po na 20 pesos per head. Kung sa mismong falls po, mandatory pong mag-avail ng life vest, 50 pesos po yon.
Okay. Okay.
Kung may dala pong pagkain, need din pong mag-avail ng table or cottage po. Yung table po sa may silong ng mangga, 100 pesos po yun. Yung cottage naman po, kubo style, 350 naman po. And then may parking fee po tayo na 10 pesos po.
Okay. Okay, Canding Falls 2.0. <laughs> Okay, mabuti naman at ano, nakabukas yung Canding Falls ngayon. Kundi di na natin talaga alam kung saan ulit tayo ano, pupunta. Ayan si Kuya. Sasalubong sa atin. Siya yung nakausap natin nung ano, nung nakaraan. Okay. Oops.
Okay, so guys, so nagbihis muna tayo dito kasi ano, dapat naka-short ka. <laughs> Nakapantalon kasi ako kanina eh. Mga ano, yung mga tables na pwede kayong kumain. Diyan. Meron din cottage doon. Diyan tayo galing nung nakaraan sa bridge. Ayan. Tinanong nila yung YouTube channel natin kaya lang ano, sinabi ko yung YouTube channel natin kaya lang ano, wala pa tayong sticker, hiningan tayo ng sticker. Saka na lang siguro pagbalik natin dito. Wala tayong dalang tsinelas, pero tatanggalin natin <laughs> mamaya yung sapatos natin pagdating natin doon. Kung hindi natin nadatnan na ano, <laughs> sarado yung Maples River sa Pangasinan. Ito talaga yung una ko naisip eh, nung galing tayo doon sarado. Sabi ko punta nga tayo ng ano, ng Canding Falls kasi 2 weeks ago or 3 weeks ago, hindi ako magkamali, galing tayo dito. So una, chinek muna natin sa information center kung ano, kung nakabukas si ano, Canding Falls, and mabuti naman at ano, sabi nila is nakabukas. So excited na ako na ano, mapuntahan. So guys, ang vest is ano, required, mandatory. Bago kayo pumasok ng ano, ng falls, kailangan may vest talaga. So bawat isang tao is 50 pesos. Ayan, samahan tayo ni Kuya. Ayan. Dinig ko na ang water flow. <laughs> Okay, hindi tayo nagdala ng tsinelas. Dahan-dahan lang, madulas. Ito na yung challenge, guys. Oh, malapit na. Dito, no? Ay. Ah.
So pag pumunta kayo dito guys, magdala kayo ng tsinelas. Hindi ko ine-expect na magmula dun sa entrance ng Canding papunta sa falls, nasa 800 meters pa yung trekking natin. Ayan, so exercise na rin sa atin yun, di ba? <laughs> Kung ano po yung packet dito?
Residential area po yan.
Ah? May
Marami pong bahay dito. 56 household po.
Oh. Pero dito lang po yung daan o meron pong ibang daan sa kanila?
Sa may bridge po.
Oh, grabe. Alright guys, sa wakas, nandito na tayo sa Canding Falls. Napakaganda dito kahit pagod yung trekking, 800 meters yung layo mula sa pinanggalingan natin. Tingnan naman guys.
Alright guys, so kagagaling lang natin ng falls. Grabe, nakakapagod pero sulit naman. Kasi na-relax talaga tayo, naglublob tayo doon. Ang lamig ng tubig. So along the way, natanong natin kay sa tour guide natin kay Kuya na kasi pag sinearch mo kasi sa Google Map, ang Canding Falls is part siya ng Mangatarem. Pero yung Canding River is part siya ng Tarlac. Pero inaayos na raw nila ngayon. So soon, ang Canding Falls magiging part na siya ng Tarlac. So ayun. Ngayon ko lang nalaman. And then umorder pala tayo ng corn silog tsaka ng pancit canton. Hinihintay lang natin yung niluluto pa nila. Ayan. Nagutom ako eh. Dapat pala kumain muna tayo bago tayo umakyat doon. Pero nawala naman yung pagod ko pagdating natin doon. Ayun. So, hintay lang natin.
Tatay nila, si Rab. Si Val.
Parang bata pa.
Val.
Parang bata pa. Oh.
Habang nagkukwentuhan kami ni Lola Auring, napangiti ako.
Yan ang tatay niya. Ni Val. Kaliwak Val.
Isa pala siyang masugid na taga-subaybay ng isang vlogger. At kitang-kita sa kanya ang saya tuwing nanonood siya. Doon ko naisip, ganito pala ang hatid ng mga vloggers.
Family doon. Nanalo sila.
Simpleng kwento pero malaking saya.
Nanalo sila. Kakuntis niya yung mga vloggers rin sa ano, sa hindi ko lahat yung mga katutubo na vlogger.
Bilang baguhan, gusto ko rin makapagbigay ng ganitong ngiti gaya ng kay Lola Auring.
Na kapilya. Binibidyo ko ang sarili ko doon sa harapan ng upuan ng pulpito. Bakit nawala ng picture ko? Yaman na.
Okay guys, second time natin pupunta dito sa Canding and ngayon ready na tayo. Meron na tayong dalang panligo. Itong suit ko ngayon, ito yung pinanligo natin sa falls eh. So, samahan niyo ako. <laughs> Panoorin niyo ako maligo. <laughs>
At ayun na nga mga ka-rides. Kahit pansamantalang sarado ang Maples River sa Aguilar, Pangasinan, nagbigay daan naman ito upang mapuntahan natin ang Canding Falls sa unang pagkakataon. Sulit ang pagod sa biyahe, ang ganda ng tanawin, ang presko ng hangin, at ramdam mo talaga ang kapayapaan ng kalikasan. Dito ko na tatapusin ang video natin sa araw na to. Maraming salamat sa pagsama. Ingat mga ka-rides.